Magpapalit pala tayo ngayon ng axle sa Bajajre mga boss idol. Kung mapapansin natin sa kanyang axle, laki na ng alog, no? So posibleng may problema rin ang kanyang bearing. Unang gagawin natin mga boss idol, tanggalin lang muna natin tong nut dito sa kanyang axle. Number seventeen pala na socket yung gagamitin natin mga boss idol. Makikita din natin dito mga boss idol na durog na rin yung kanyang ball bearing. Yan, so tanggalin lang muna natin yung nut dito sa likod ng axle. Ayan, so pagkatanggal ko ng nut, wala nang kahirap-hirap tanggalin yung axle, no. Damage na talaga yung axle. Tingnan nyo yung mabuti mga boss idol, oh. Next naman ay tatanggalin natin yung kanyang oil seal. Pwede tayong gumamit ng star screw para masikwat natin yung oil seal. At pagkatanggal pala natin ng oil seal, no, naipon na yung mga bubog dito mula sa axle. Kaya sure ball, sira rin ng bearing nito. Kaya papalitan na rin natin yung bearing. Ito naman pala ang bagong axle mga boss idol. Tignan na rin natin yung pinagkaiba nilang dalawa. Halatang pinabayaan yung axle, oh, hindi kagad pinaayos. Okay, start na tayo. So tatanggalin lang muna natin tong circlip dito para matanggal natin yung ball bearing. Check na rin natin dito sa kabila mga boss idol. Dito naman sa kanyang maliit na bearing, so halata rin na matagal na tong sira. Napabayaan at hindi kagad pinayos. Kaya ubos yung mga bulitas dito sa kanyang bearing. Yan, at para matanggal naman yung ball bearing, so gamitan lang natin to ng tubo. Or kung may puller ka, pwede natin gamitan ng puller. So dito mga boss idol, D I Y muna tayo. Wala nang lock yung maliit na bearing mga boss idol, pwede na natin silsilin agad. Ganon din gawin natin dito sa kabilang side mga boss idol. Silsilin na rin natin yung bearing para matanggal. At sa malaking bearing naman dito sa kabila, meron tong circlip yung tinanggal natin kanina. Make sure na rin na natanggal natin yung kanyang clip. Yan, at ito yung itsura sa loob mga boss idol, parang may gilingan ng bakal dito. Parang giniling na bakal talaga mga boss idol sa sobrang pino ng kanyang pagka, ano, no, pagkadurog. Okay, so linisin lang muna natin to bago tayo magpalit ng mga bagong ball bearing. Gumamit nga pala ako dito ng hangin mga boss idol para matanggal yung mga bubog. Pwede rin gasolina mga boss idol at toothbrush para malinis yung loob. Nasa atin lang po yung diskarte kung anong gagawin natin para malinisan lang yung loob bago natin lagyan ng bearing. Yan, malinis na yan ha, wala nang bubog na natira dyan. At ito naman yung bagong bearing na ikakabit natin mga boss idol. six two oh four dito sa malaking bearing at six three oh one naman dito sa maliit na bearing. So puro ball bearing siya mga boss idol. Walang needle bearing yung axle sa harap ng mga Bajajre. Lagyan lang muna ng konting grasa yung paglalagyan ng bearing. At dito naman sa kanyang bearing, tatanggalin lang natin tong isang takip dahil dadagdagan natin to ng grasa. Pag nalagyan na natin ng grasa, pwede na natin ikabit to. So ang ginagawa ko mga boss idol, hindi ko na binabalik yung takip. Tips lang yan para humaba yung buhay ng ball bearing. Gamit lang tayo ng sakit na malaki pang tulak dito sa kanyang ball bearing. At ikakabit naman natin yung lock niya na circlip.
Next ay ikabit naman natin yung bagong oil seal. Tinanggal ko na rin pala yung takip dito sa maliit na ball bearing. At nilagyan ko na rin ng grasa. Yung tinanggalan naman natin ng takip, yun na rin yung ihaharap natin sa loob. Gagamit ulit tayo ng sakit pang tulak dito sa kanyang ball bearing. At wala na tong lock na circlip mga boss idol, no, katulad doon sa kabila. At dahil wala nga tong lock dito mga boss idol, ang gagawin natin, ilalagay lang natin yung kanyang plain washer at saka yung kanyang takip. So ito yung magsisilbing stopper ng bearing para hindi siya lalabas pag inilagay na natin yung kanyang axle. So ilagay lang muna natin to mga boss idol. Ayan, at tinagdagan ko pala ng grasa yung loob tsaka pinasok ko na yung axle. At dito na may gagamit tayo ng punsol para maitulak natin yung kanyang axle ng maayos. Pwede naman natin diretsuin ang pagpukpok yung axle pero baka matamaan naman yung stud bolt. So mas maganda gagamit tayo ng punsol. At make sure na rin natin na nakasagad na ng maayos yung kanyang axle. At pwede na natin tanggalin yung takip na pinangharang natin sa kanyang ball bearing. At yung washer naman na malaki, wag na natin tanggalin yan. Kabit na rin natin pati yung maliit na washer, pati na rin yung nut. At ikutin lang muna ng mano-mano bago natin gamitan ng power tools. At ganyan lang yung proseso sa pagpapalit ng dalawang ball bearing at axle mga boss idol dito sa old model na unit ng Bajajre. At magkaiba po ito sa mga new model na unit na Bajajre mga boss idol dahil castle nut yung kanyang lock dito sa kanyang ball bearing. Yan lang po yung naiiba doon sa mga bagong unit mga boss idol. Dahil dito gagamit tayo ng twenty-two na sakit para matanggal natin yung kanyang lock. At sa mga new model naman, castle nut naman yung kanyang lock dito. At gagamit tayo dito ng special tools para matanggal natin yung nut. At yan lang muna mga boss idol. See you in the next video.